Good morning! I-discuss ko naman ngayon kung paano kumita ng pera or ang kitaan sa AIM Global. Guys, alam niyo po para sa akin, maganda na maging healthy. Pero mas maganda, healthy ka na, wealthy ka pa. Guys, alam niyo po marami po naging successful sa AIM Global. Ang dami naging milyonaryo sa AIM Global. Ang dami na nagkakotse nang dahil sa AIM Global. Guys, alam naman po natin na ang pagyaman nasa negosyo. Ang alam po natin ang mga naging successful, mga negosyante. Pero hindi ko po sinasabi na huwag ka na mag-empleyado. Yun nga lang, pag ikaw empleyado, you're only there to survive. Pero kung gusto mo ng time and financial freedom, dapat nasa negosyo ka. Guys, alam ko po isa mga reason kung bakit hindi ka makapag-business dahil sa kapital. Ano ba ang prinsipyo ng kapital? Kapag malaki ang kapital, malaki ang kita. Kapag maliit ang kapital, maliit ang kita. Pag walang kapital, walang kita. Guys, ang maganda, itong ipapakita ko negosyo sa inyo, maliit lang ang kapital, pero pwede kang kumita ng malaki. Magkano po ang capital sa AIM Global? The capital in AIM Global is only twelve thousand nine hundred eighty pesos. Ops, teka muna. Sabi mo naman sa akin, malaking twelve nine eighty. Yes, correct. Malaki po ang twelve nine eighty kung gastos po yan. Pero kung yung twelve nine eighty, ipagninegosyo mo, napakaliit na niyan. At malaki po ang halagang twelve nine eighty kung walang kapalit. Ang maganda, napakaraming kapalit na products and benefits ng twelve nine eighty. Ano ba ang kapalit ng twelve nine eighty? Number one, makakatanggap ka ng products. Products worth fifteen thousand up to twenty thousand worth of products. Yung products, pwede mong gamitin, pwede mong ibenta. But I suggest, bago mo siya ibenta, gamitin mo muna. Kasi ang hirap magbenta ng hindi nagagamit. Number two, magkakameron ka ng personal accident insurance worth two hundred thousand pesos. Number three, magkakameron ka ng free medical checkup worth ten thousand. Guys, ang good news, nakipagtaya po kami sa mahigit five hundred clinics and hospitals sa buong Pilipinas. Pipili ka ng clinic or hospital na pinakamalapit sa'yo. Good news, libre na yung checkup mo. Number four, magkakameron ka ng transferable scholarship program. Alam nyo guys, isa po sa pinakamagandang benefits ng AIM Global, yung transferable scholarship program. Ano bang maganda sa scholarship program natin? Number one, ito po ay transferable. Pwede mo ipamigay kahit kanino. Kaibigan, kamag-anak, ka-textmate, ka-chatmate, lahat po nakakilala na gusto mong tulungan, pwede mong ibigay ang ating scholarship program. Ang good news, ang coverage po ng ating scholarship, hindi lang po isang S E M, hindi lang po isang taon. Any four to five year course, libre na po yung pag-aaral na bibigyan mo ng scholarship natin. Yun nga lang, may maintaining grade. Gaano po kataas? Ang good news, passing grade lang po, seventy-five percent or tres, makakapagtapos na ng pag-aaral yung bibigyan mo ng ating scholarship. Ang sunod po nating benefits, number five, magkakameron ka ng distributor tracking center kung saan mamonitor mo negosyo mo online twenty-four seven. Gaano kaganda? Hindi ka nababayad ng mga Processing fee sa business, mga papers, lahat po ng registration, lahat po yan, libre na, kasama na po sa twelve nine eighty mo. Number six, magkakameron ka din ng A T M account, kung saan dito papasok lahat ng commission mo, lahat ng kinikita mo. Ang maganda sa AIM Global, ang kitaan po dito, ang payout po dito is daily. Paano po yung daily? Kapag ngayon kumita ka, bukas pwede mo nang ma-withdraw sa A T M mo, lalo tigit pag nasa Pilipinas ka. Number seven, magkakameron ka ng discount sa products on the next purchase na bibilihin mo sa office natin. twenty-five percent up to fifty percent discounted na yung product sa bibilihin mo. Guys, good news, one-time membership but lifetime discount. Number eight, magkakameron ka ng sales kit, brochure, lahat ng materials na kailangan mo kasama na po sa package na bibilihin mo. At number nine, magkakameron ka ng free trainings. Pwedeng online and offline trainings. Libre po yung mga trainings natin. Guys, imagine sa twelve nine eighty mo, ito po ang lahat ng kapalit ng binayaran mo. Sulit o sulit na sulit? Siyempre, sobrang sulit na sulit. May iba't ibang paraan ng pagkita sa AIM Global. Number one, pwede kang kumita through direct selling or retailing. Dahil discounted ka na ng twenty-five percent up to fifty percent sa mga products ng AIM Global, pwede ka na magbenta-benta. Guys, take note, sa AIM Global, one-time membership but lifetime benefit. Pero bago ka magbenta-benta, dapat gumamit ka muna. Sabi nga, dapat maging user ka muna bago ka maging pusher. Example, C twenty-four seven. Kapag binili mo ang isang box ng C twenty-four seven, kapag hindi ka member, that's one thousand three hundred twenty. Pero pag member ka, nine hundred ninety pesos na lang. Ibig sabihin, meron kang three hundred thirty pesos na profit or income mo. Pero kasi alam niyo po, okay naman kumita sa direct selling. Yun nga lang, pag wala ka ng benta, wala ka ng kita. Nakadepende lang ang kita mo sa personal effort mo. Guys, kung gusto mong kumita ng malaki, huwag kang masyado mag-focus sa direct selling. Saan ka mag-focus? Sa tinatawag natin na direct referral bonus. Ito yung pangalawang kitaan natin. Paano po yung direct referral bonus? Ang trabaho mo lang is mag-refer lang or send mo lang itong video na to para mapanood ng prospect mo para pag nagustuhan nila, pwede na sila mag-join. Sino ang pwede mong invite or pwede mong i-refer sa ganitong business? Lahat po ng ka-K. Kaibigan, kamag-anak, ka-textmate, ka-chatmate, ka-tong-its, kamuka, kaamoy, lahat po ng ka-K, pwede nyo pong i-share itong negosyong ito. It means, every tao na may invite mo sa business na to, na mag-join or bibili ng global package, kikita ka ng one thousand pesos kada tao as direct referral bonus. Example, ikaw ito, si A. Si A or ikaw, in-invite mo si B. Kapag si B nag-join, automatic, meron ka kagad one thousand pesos. Siyempre, hindi lang si B yung kaibigan mo. Si C, in-invite mo din. Nagustuhan yung scholarship, nagustuhan yung product. Ibig sabihin, si C nag-join din. Another one thousand pesos sa direct referral bonus. Therefore, sa dalawang in-invite mo, kikita ka ng two thousand pesos. Paano? Paano ko makikita? I-check mo lang, i-click mo lang sa D T C mo, Distributor Tracking Center mo, makikita mo na andun yung income mo. Kailan ko makukuha? I-click mo ngayon, and cash mo ngayon. Bukas, nasa A T M mo na agad pwede mo na agad ma-withdraw. Number three, ang pangatlong kitaan po sa AIM Global, it is called Matching Sales Bonus. Paano po yung Matching Sales Bonus? Kapag nag-join ka sa AIM Global, magkakameron ka ng left and right sales force. Makikita mo yan sa D T C mo. Ang rule po sa matching sales bonus, once merong isa ka sa left at merong isa ka sa right, automatic magmamatch po yan, bibigyan ka ng company ng additional two thousand pesos. Kanina, in-invite mo si B, nilagay mo siya sa left. At in-invite mo si C, nilagay mo siya sa right. Automatic magmamatch po yan. Kikita ka ng additional two thousand pesos. Therefore, sa dalawang in-invite mo, binigyan ka ng company ng one thousand plus one thousand plus two thousand sa matching sales bonus. Sa dalawang in-invite mo, kumita ka ng total of four thousand pesos. Maganda o napakaganda? Siyempre, sobrang ganda. Siyempre, si B, may mga kaibigan din yan. Example, in-invite niya si D at saka si E. Siyempre, si B naman yung kumita ng one thousand, ng one thousand, at two thousand sa pairing. Therefore, si B, katulad mo, kumita rin siya ng four thousand pesos. Si C, in-invite niya si F at saka si G. Therefore, si C naman yung kumita ng one thousand plus one thousand, nag-pair, two thousand. Therefore, si C, katulad yung dalawa, kumita rin siya ng four thousand pesos. Tanong, yung negosyo ba natin, patas o patas na patas? Siyempre, very fair ang ating business. Ito po maganda. Ang pinag-usapan po sa matching sales bonus, once merong isa ka sa left at merong isa ka sa right, automatic mag-match po yon, two thousand po yon. Since nakita ng computer, si E nasa left at si F nasa right, automatic two thousand po yon. At nakita ng computer, si D nasa left at si G nasa right. Nakita ng computer, pairing, two thousand po ulit yon. Tanong, ikaw pa ba nag-imbita sa mga taong ito? Siyempre, hindi na. May effort ka pa ba sa pag-invite sa mga taong ito? Hindi na rin. Ikaw ba nag-present sa mga taong ito? Hindi na rin. Pero kumita ka sa mga taong ito. Ibig sabihin, kahit hindi ikaw nag-invite or invite ng invite mo, lahat ng downlines mo, lahat ng effort ng downlines mo, lahat yon papasok din sa'yo. Siyempre, si D, si E, si F, at si G, lahat po yan, may mga kaibigan niyang mga yan. Tama? Guys, bottom line, basta may pumasok sa left and right mo, wala kang choice. two thousand ng two thousand ng two thousand ng two thousand, maganda o napakaganda? Siyempre, sobrang ganda. Ito po guys ang good news. Nag-expand na po ang AIM Global sa iba't ibang bansa sa buong mundo. In fact, napakadami na po ng opisina nating nabuksan sa ibang bansa. Guys, the moment na may ma-invite ka sa ibang bansa na prospect mo, pwede mo silang pa-attend din ng seminar doon or pwede mong ipapanood itong video na to para ma-educate din sila sa AIM Global. Example, may na-invite ka sa Dubai. Tanong, yung taga-Dubai, pwede ba silang dumami? Pwedeng dumami. Guys, imagine yung taga-Dubai mo, nilagay mo sa right.
At hindi lang yan, meron ka pang na-invite na isa, taga-Canada. Tanong, itong mga taga-Canada, pwede ba silang dumami? Pwedeng dumami. Inilagay mo naman sa left. Guys, imagine, kahit nasa Pilipinas ka, kahit busy ka sa trabaho mo, kahit wala ka ng time, basta yung taga-Dubai mo humahataw at yung taga-Canada mo humahataw. Guys, imagine, yung right mo Dubai, yung left mo Canada. Guys, wala kang choice. two thousand ng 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 two thousand. Guys, bukod sa matching sales bonus, meron tayong tinatawag na unilevel bonus. Paano po yung unilevel? Guys, nakabase naman po ito sa product movement ng grupo. Guys, tandaan, every products na bibilihin mo on your next purchase, meron siyang corresponding points. At yung points converted sa cash. Guys, take note. Yung first level mo na downline, meron kang ten percent commission sa binibili nilang products. At yung second level, up to tenth level, meron ka namang five percent additional income sa binibili nilang product. Yung panglimang kita naman sa AIM Global, it is called stair step or promotion. Guys, ito naman po nakabase sa group points ng buong grupo. Kapag nag-join ka sa AIM Global, ang tawag sa'yo, distributor. Wala ka pang rebates kapag distributor ka. Pero, kapag na-accumulate yung points mo at points ng lahat ng downline mo at umabot siya ng ten points, kikita ka ng additional ten percent at mag-promote ka as silver executive. Kapag silver executive ka, normally ang income nito, income bracket is ten to fifteen thousand pesos. At kapag naka-accumulate ka naman ng one hundred group points, mapopromote ka as gold executive. Magkakameron ka ng additional twenty percent commission sa group sales volume ng buong grupo. Magkano ba kinikita ng mga gold executive? That's ranging from thirty to fifty thousand pesos. Guys, ito yung good news. Kapag naka-accumulate ka ng group points of one thousand points, mapopromote ka as global ambassador. Kapag global ambassador ka na, magkakameron ka ng additional rebates or commission of thirty percent sa buong grupo. Normally, pag global ambassador ka na, ang income mo is, income bracket is ranging from seventy to one hundred thousand pesos. Tanong, masarap ba maging global ambassador? Siyempre, sobrang sarap. Kaya ang maganda, ang higher position po ng global ambassador, next position is called Ruby Global Ambassador. Ano namang requirement kapag ka ikaw naging Ruby Global Ambassador? Kailangan mong makapag-create ng limang direct downline, magkakaibang linya na Global Ambassador. At each Global Ambassador, kailangan makapag-create every month ng fifty points side volume points galing po sa mga non-G A. Ang maganda naman, kapag Ruby Global Ambassador ka na, meron kang additional thirty-five percent rebates sa buong grupo. The good news is the higher position, ang tawag naman po dito is Diamond Global Ambassador. Ngayon guys, anong requirement? Kailangan mo makapag-create ng walong direct Downline, magkakaibang linya na global ambassador that every month dapat meron din silang fifty points na sales volume points galing po sa mga non-global ambassador. Guys, good news, kapag ikaw Diamond G A, meron kang additional rebates or commission na forty percent, sobrang laki sa lahat ng grupo mo down the line. Guys, ito po ang marketing plan ng AIM Global. I hope na na-educate ko po kayo kung paano kumita ng maganda sa AIM Global. Guys, you know what? Meron pong dalawang scenario ang pwedeng mangyari sa mga nag-join at hindi nag-join sa negosyong ito. Number one, pwede mong sabihin in the future, sayang, sana sumama na ako. Pangalawa, pwede mo sabihin, buti na lang, sumama ako. Guys, ikaw, anong gusto mong sabihin in the future? Sayang, sumama na ako? O buti na lang, sumama ako? Guys, you know what? Yung mga sumasama sa AIM Global at siniseryoso ng negosyo na to, lahat po sila mayaman na ngayon. Guys, alam ko nagustuhan niyo yung produkto, nagustuhan niyo rin yung benefits, at saka yung kitaan. Pero pwede mo sabihin sa akin, kahit nagustuhan mo, sabihin mo naman sa akin, gusto ko yan, kaso nga lang wala akong pera. Alam nyo guys, halos lahat ng mga naging successful sa AIM Global, nag-start din po sila, walang pera. Pero ngayon successful na. Bakit? Kasi isang bagay, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Guys, kung ngayon, pera ang problema mo, tanong ko sa'yo, nung isang taon, ano ang problema mo? Hindi ba't pera pa din? Guys, take note, ang result ng ginawa mong desisyon, aksyon, nung kahapon o nung isang taon, ang effect niyan, yung ngayon ng buhay mo. Kaya ngayon, wala ka pa ding pera. Guys, remember, kung wala ka pa rin gagawin pagbabago ngayon sa desisyon mo, next year, pag nagpangita tayo, for sure, pera pa din ang problema mo. At pwede mo sabihin sa akin, Japs, pwede ko naman gawa ng paraan yan. Kaso nga lang, mahihain ako. Guys, good news, itong negosyong ito, perfect sa mga taong mahihain. Example, mahihain ka. Ang gawin mo lang, maghanap ka ng walang hiya, ng makapal ang mukha. Lahat ng kita nila, pasok sa'yo. Yung wala sa'yo, pwede mong hanapin sa iba. Ito yung negosyo na kung saan yung wala sa'yo, pwede mong i-compensate sa ibang tao. Example, tamad ka. Humanap ka ng dalawang masipag, ibig sabihin lahat ng trabaho nila, pasok din sa'yo, mas masipag ka in terms of kita. Guys, pwede mong sabihin sa akin, pwede ko naman gawa ng paraan yung pan-join. Pwede ko naman gawan paraan pag-aralan para hindi ako maging mahiyain. Kaso nga lang, pwede mo sabihin sa akin, wala akong time. Guys, you know what? Hindi po ako naniniwala sa mga taong walang time at busy. Bakit? Life is a matter of priority. Kung gusto mo talagang mabago ang buhay mo, kailangan paglaanan mo ito ng time. Bigyan mo ito ng time. Guys, kasi kung isang taon, problema mo din yung time, for sure, bukas o next year, time pa din yung problema mo. Guys, okay lang maging busy kung nababago yung buhay mo. Kung hindi naman, tanong, saan ka busy? Busy ka sa pagtatrabaho para sa ibang tao? Busy kang payamanin yung negosyo mo ng, ng ibang tao? Guys, imagine kung nagiging busy ka para palaguin yung negosyo ng ibang tao, hindi ba dapat mas maging busy ka para naman sa sarili mo negosyo? Guys, for the last eleven years, ng AIM Global, napakarami na po naging successful, napakarami po naging milyonaryo, napakarami na nagkokotse nang dahil sa AIM Global. Guys, I know everything happens for a reason. Alam ko hindi aksidente na nakita mo tong AIM Global na pinipresent ko sa'yo. Guys, who knows, kapag sinimulan mo ngayon ang AIM Global, few months from now, few years from now, ikaw naman ang susunod na successful at milyonaryo ng dahil sa AIM Global. Guys, God bless all. My name is Jobs Ramirez.